Ano, kanina pa may nakaturbal dito eh. Sino ba to? Uy!
Uy, tol!
Sino ka?
Tol! Nandiyan ba si Sob?
Anong balak?
Gelo ko, kilala ko ni Sob.
Ba't dito kilala?
Oh, pati mo pinapapasok. Si Gelo yan. Lo, pasok lo. Putik ka. Ba't hindi mo pinapapasok to? Ah, may bisita tayo ngayong gabi ah. Matutuwa ata si Sob. Sob! Sob! Uy, Sob.
Bakit?
Sob, may bisita ka. Gelo, nandiyan sa baba.
Ha? Ano ginagawa dito?
May ewan ko, may dalang regalo eh.
Baka dito natitira ulit.
Ano, kanina pa may nakaturbal dito eh. Sino ba to? Ano mo? Uy!
Uy, tol!
Sino ka?
Tol! Nandiyan ba si Sob?
Anong balak? Sino? Sino?
Si Sob.
Anong balak mo dito?
May abot lang sana ko eh.
Anong abot?
Ito, regalo ko kay Stacy.
Eh, sino ka ba?
Si Gelo ko, kilala ko ni Sob.
Ba't dito kilala?
Kilala nga ako ni Sob, abot mo to. Ito, regalo.
Ba't ko abot? Eh, hindi ko, mali mo kung anong panlaman nan. Oh.
Regalo ko nga to para kay Stacy. Kilala ko ni Sob. Nandiyan ba siya ngayon?
Sikat ka ba?
Huh? Anong sikat? Taga dito ako.
Taga dito ka ba? Hindi ka man taga dito eh.
Uy, taga dito ako. Umalis na ako.
Mga pati kung anong balak ko pa kay Sob.
Tawagin mo na lang si Sob. Sabi mo, may pinapabot ako.
Ba't tatawagin?
May pinapabot ka mo.
Mali mo ano eh, kung anong laman nan. Oh.
Uy, may kaway ka ba dyan?
Kuya CJ,
Uy, kasi G.
Ano yan?
di may ito po, tawag po dito eh.
Oh.
May tawag po, yun po.
Kasi G.
Oh, pati mo pinapapasok. Si Gelo yan. Lo, pasok lo. Putik ka. Ba't hindi mo pinapapasok to?
Papabot ko lang naman.
Tatawagin ko si Sob. Akin yan, nagbablog ka.
Sabi mo.
Ah, ba't ito, ba't di mo pinapapasok yan? Ano sinasabi sa'yo niyan?
Ang dami niyang sinasabi. Abot ko lang naman to.
Ang dami sinasabi. Wait lang, Lo, ah. Wait lang, ah. Ah, may bisita tayo ngayong gabi, ah. Matutuwa to si Sob. Matutuwa to. Si Gelo nandito. Siguro namimiss si ano. <laughs> Namimiss niya yan. Sob! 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 Uy, Sob.
Bakit?
Sob, may bisita ka. Gelo, nandiyan sa baba.
Ha? Nasa baba?
Nandiyan sa baba. Oo, sabi ko na matutuwa ka eh.
Ano ginagawa dito?
<laughs> Andiyan. May ewan ko, may dalang regalo eh.
Baka dito natitira ulit.
Oo. Sabi, parang may bibigay siya sa'yo eh.
No?
Nakita ko eh.
Asan? Bakit hindi mo Ang...
Andiyan ba sa labas, Sob eh?
Kupal ka ba? Kupal ka atay!
Bakit?
Papasukin si Gelo Libag.
Uy, sorry.
Ay, sus mo.
Huwag ka magpapasok.
Uy, Gelo!
Sob.
Langina mo.
<laughs>
Pumasok ka nga dito. Anong ginagawa mo dyan?
Hindi, abot ko lang sana to. Regalo ko kay Stacy.
Naggago ka, nagabala ka pa.
Hindi, ayun na. Inipon ko talaga yan para kay Stacy kasi nga wala pa ako nare-regalo sa kanya.
Tingnan mo, nagabala ka pa. Pasok ka muna, kumain ka na ba?
Hindi, okay lang ako, bes. Okay lang ako, goods na ako. Basta, ingat ka na lang sa mga nakapaligid sa'yo. Masyado kasi, mga nakapaligid sa'yo dito sa tao.
Ha? Bakit?
Masyado na kasing, mataas tingin sa sarili. Kala mo
Uy, boy.
Gago, inaano kita?
kung sino eh. Di sir, dito na ako. Gusto ko lang naman kasi dumanong. No, parang ako pa yung napasama dito eh. Sige, dito na muna ako.
Ha?
Kuya CJ.
Kakababa ko lang, tinginan to.
Uy!
Uy, saan pupunta?
Alis na lang muna ako.
Uy!
Gago, Gelo. Kakababa ko lang, tampo ka na kaagad.
Uy!
Hindi, sir. Okay lang yun. Gusto ko lang naman kasi dumalaw kung ano-ano sinabi sa akin.
Ano yun?
Ano sinabi mo?
Oh, andi ako! Ito! Ano sinabi mo?
Uy, ano na naman? Ikaw na naman salarin.
Sabi ko po pumasok boy. Ayaw nga po pumasok. Pinapasok ko po dito sa bahay.
O bakit? Ba't bigla naging moody yun?
Ewan ko dyan.
Ano ba sinabi mo, libag?
Di, sabi ko, uy, ba't si Gelo yan? Pumasok ka dito. Oh, ayun.
Ikaw, ano ba sabi mo?
Pinapasok ko po, sob. Ayaw po pumasok.
Ayaw ba niya pumasok?
Paano ba sinabi mo? Paano ba sinabi mo? Pasok ka na, Gelo, ganon?
Oh, Gelo, pasok ka na, Gelo dito. Pasok ka na.
Uy, ba't nagkaganon yun?
Sabi ko, idol na idol ko nga yun eh.
Ewan ko. Ewan ko, Sob.
Puta ba? Uy, Gelo! Puta, di man lang tayo nakapag-usap.
Gago. Gago, Sob. Baka mamaya may nasabi ka.
Iistorboy mo, tapos pag-overthinkin mo ako.
What?
Kupal ka ba? Pero thank you dito ah. Ano ba yung prank ba to?
Ewan ko, Sob. Gago.
Gago, kinakina pa na prank niyo ako. Kingina niyo.
Wala naman eh.
Kingina niyo. Seryoso ba?
Oh, Sob! Ano bang ginawa mo?
Uy,
Gago kayo nagalit si Gelo.
Pinapasok ko nga.
Gelo. Kupal ka ba?
<laughs> Kupal ka ba?
Ina mo.